Wow!
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay nangunguha kami ng kalaykay para lutuin namin na tortang kaykay. Lulutuan ko kayo mga kababayan. Halina, samahan mo na kami mga kaykay. Mga kababayan, hugasan na natin ito. Kuha namin kaykay. Kasi malalim na rin. Hindi na kami makapanguha ng husto. Ito ay uuwi na kami. Lulutuin na namin tortang kaykay.
Ito na yung kaykay na kinuha namin ni nanay kanina. Lalagain para magbuka. Kukuhain kaya yung laman para matorta kaagad. Antayin natin to siya magkulo para magbuka. Kumulo na mga kababayan. Pwede na natin tong haunin.
Mga kababayan, ito na po yung ating nilagang kaykay. Tutortahin po natin ito siya, himay-himay natin ito siya isa-isa. Tanggalin natin yung kanyang shell. Malinamnam ito mga kababayan pag naluto. Lalo na si nanay ang magluluto nito para sa atin ngayon. Mga kababayan, mabusisi kasi nga maliit siya. Pero tiyagaan lang. Makaulam tayo. Masarap naman siya kapag natapos natin eh.
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay sisimulan na natin pagluto ng tortang kaykay. May itlog, may kaunting harina, at ito rin yung sangkap. Haluan ng itlog. Yan. Wala kaming ulam, nagapunta kami sa kalaykayan. Ito, lagyan natin ng kaunting asin para siya magkagat ang kanyang lasa.
Ipinuhin pa to mga kababayan.
Yan, ganito ang tortang kaykay. Kulang pa ang tubig. Yan.
Sarap talaga niyan ba?
Sarap ito mga kababayan. Ito oh. Ito ang paborito ko sa kaykay. Tortang kaykay. Mga kababayan, simulan na natin pagluto. Mainit na itong kawali. Mga kababayan, ating titingnan na ito kung okay na. Kung mabalik rin. Wow! Sarap talaga ito. Marami talagang klaseng maluluto sa kaykay. Pwedeng sinabawan lang, ginisa sa luya, asima ng kamyas, ginataan. Daming nagagawa sa kaykay. Dito talaga sa probinsya sa amin, kapag wala kaming ulam, pumupunta talaga kami sa tabing baybay, sa ibasan. Nangunguha kami ng kaykay. Ito na talaga ang gawain namin. Pwede rin namin ibenta pag marami ang nakuha namin. May ulam na, may pambinta pa. Kain na tayo mga kababayan.
Thank you Lord sa pagkain.
Bakbak na, kain. Sarap talaga ito.
Mga kababayan, titikman natin yung luto ni nanay.
Sarap talaga.
Sarap.
Yan. Kain lang ng kain.
Nam-nam. Sakto lang yung lasa.
Sabor.
Sabor talaga.
Grabe sabor talaga.
Anong ginluto ni nanay?
Sarap.
May ketchup nga eh.
Ito talaga yung pares ng torta, ketchup.
Grabe sabor talaga.
Kalimutan naman ang pangalan mo.
Ito yung the best na luto ni nanay. Tortang kaykay.
Ganito sa probinsya.
Pwede rin kilawin lang ito sa yung kaykay. Buhusan ng mainit na tubig, lagyan ng suka. Masarap din siya mga kababayan.
Pwede rin gataan. Maraming magagawa.
Pwede rin din na iprito.
Maraming magagawa.
Sarap. At hindi pa talaga mawala yung ano danay. Sausawan.
Napakasarap talaga mga kababayan. Kung may kaykay sa inyo, subukan nyo ito.
Sarap talaga pag ulamin nyo to eh.
Kung ayaw nyo ano, danay.
Maraming salamat mga kababayan at sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan, sa panonood ninyo. Sana patuloy niyong papanoorin ang aming video at marami pa kaming lulutuin. Maraming salamat sa inyo.